Nakakapagod na rin minsan, ano? Ikaw, pagod ka na ba? Yung parang kahit anong hassle mo sa buhay, parang ang hirap abutin ng mga gusto mong maabot. Yung parang subok ka ng subok. Gigising ka ng alas kwatro, alas singko ng madaling araw para ayusin ang lahat sa bahay. Tapos, papasok ka sa trabaho, haharapin mo yung hirap ng biyahe at lahat ng challenges sa buong araw ay susuungin mo. Makakauwi ka alas otso, alas nuwebe. Kakain, matutulog, tapos repeat na naman kinabukasan. Minsan, tinatanong mo na kay Lord, Lord, magbabago pa ba? Maiiba pa ba, Lord? Aahon pa ba? Stagnant na ako, Lord. Makakamit ko pa ba yung pangarap ko sa buhay? Alamin ang sagot ng Biblia tungkol dito. Watch until the end. Romans twelve, verse twelve. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Tayo ay ni-encourage ng Bible na mag-rejoice sapagkat may pag-asa. Magtiis sa mga pagsubok at matatag na magpatuloy sa pagtawag sa Panginoon. Ang mga salitang ito ay nagsasabi sa atin na i-cultivate natin ang ating spirit of resilience, ang katatagan ng pag-iisip at ng damdamin through all the challenges na kinakaharap at kakaharapin natin. Dito, ipinapaalala sa atin na ang pag-asa ay nakasalalay sa ating pananampalataya sa Panginoon. At dahil sa ating pananampalataya sa Diyos, ito ang pupuno sa atin ng pag-asa para chill lang tayo sa ating work, eat, sleep, repeat. Sa gitna ng mga challenges, pagod ka na, sawa ka na, tamad ka na, sukang-suka ka na. We are called to endure patiently, trusting that God is working for our good. May plano sa atin si Lord. Plan to prosper us and not to harm us. Plan to give us hope in the future. And take note, being constant in prayer keeps us connected to God. Napaka-importante, sadyang napakahalaga ang tayo ay may relasyon sa Panginoon. Kasi siya ang sovereign God and God is in full control of everything. Sige kapatid, maaari kang yumukod o pumikit, manalangin tayo sa Panginoon at damhin natin ang kanyang presensya. Panginoong dakila, Ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Nagpapasalamat kami sa iyo, Lord, sa iyong kadakilaan sapagkat puno man ng hirap ay pinapanatili mo pa rin ang aming buhay at kalakasan. Kami ay binibigyan mo pa rin ng pagkakataon na lumapit at tumawag sa iyo, Panginoon. May pag-asa na pumupuno mula sa iyong kaluwalhatian pababa sa aming buhay. Patuloy kaming dumadalangin, Panginoon, na bigyan mo kami ng katatagan sa lahat ng trials at kami magkaroon ng discipline of prayer. Naway patuloy kami na makapag-rely sa iyong strength at guidance na masustain sa amin sa lahat ng season ng aming buhay. Panghawakan namin ang iyong pangako sa Jeremiah twenty-nine eleven. For you know the plans you have for us, plans to prosper us and not to harm us, plans to give us hope and a future. Patawarin mo kami, Panginoon, sa aming panghihina na minsan ay nakakalimutan na namin na sa iyo ay lumapit at kumapit. Turuan mo kami na maging mindful sa iyong presence, Panginoon. Sa bawat sandali ng aming buhay, kami ay patuloy na magtiwala na you are leading us towards spiritual growth and greater resilience. Tinataas namin sa iyo ang lahat ng papuri sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Samahan mo kami. Sama-sama tayo, mag-daily word tayo at magsumiksik tayo sa presence ng Lord. Siya nating tool para sa spiritual growth. Magkita ulit tayo bukas.